Nasa kaliwa. Ayun na.
Ano yung mga loko? Congrats, ha?
Tiga B S P, sir.
Oh, congrats, congrats.
Yes, sir. Dito. Ito yung gawaan.
Ito yung mga pera.
Yes, sir. Yan yung mga ano, mga ready made nila.
Pekeng-peke, yung putang iba kulay mo. Nakakapal. Huh? Saan yung mga loko?
Sige, sige.
Oh. Oh, dyan na muna kayo, ha? Pera. Saan na yung mga kasama nito?
Ito, sir, nandun dalawa.
May dalawa dito, sir.
May nakuha drugs dun sa gilid.
May drugs pa?
Apo.
Yes, sir.
Ano mga gawa yan? Ha?
Yung po kasi sir, yung kumukuha sa amin, ano po kami nasa S D sir.
Sige lang, go ahead.
Ngayon,
Economic sabotage to eh. Ha?
ngayon po, nasa ano lang po yung sir, S D na
Alam mo ba lolokohin mo rito, mga mahihirap din?
sila po yung nagpuputok kasi sir, kami po, na
Kaya nga, mahihirap din ang tatamaan.
Ayan na, sir.
hindi, hindi po sila tawas lang po.
Hindi yan. Tawas lang.
Tawas.
Opo, hindi po.
Ha?
Check, check natin.
Tawas yan, tawas. Saksak mo nga sa kilikili mo.
Hindi po ako nagsisimba matagal na.
Ha? Eh, malalaman natin yan. Itetest ka naman.
Ano to, baklas?
Pati, passport, passport.
Passport, passport.
Passport, ito passport.
Chinese?
Chinese, oh. Siguro, kaya ito yung mga fake na Chinese dito eh, na nagpapagawa ng passport eh.
Yung I D. Sir, yung inuuli po namin, sir.
Hinuhuli nyo? Bakit? Ano?
Last po dito sa may McDo, yung may jeep.
Ba't taga saan? Taga-gobyerno ka?
C I, sa C I S po kami. Agent po kami.
Agent ka?
Opo.
Nasaan ang, ang ano mo?
Andun po, ayaw po patawag yung sir ko eh. Tawagan po natin si sir.
Sa C I S, ikaw nag...
Opo, alam niyo po yung dito sa McDo, yung may jeep.
Sa C I S ang gumagawa ng peking pera?
Hindi po, ah, parang alam po na pinapalam namin bago po namin bibigay. Pinatrabaho din po namin sila kasi sa Muslim po yan sa may ano, sa may Quiapo. Ngayon po, order niya po yan kaso hindi ko pa po na binibigay dahil wala pa yung
Ha? Sa Bangko Sentral ka na magpaliwanag. Yung mga taga Bangko Sentral.
Meron di. Meron dito, sir.
Morning.
Ayan. Sila nakakaalam kung ano ang tama.
Sila, sila ba?
Economic sabotage to.
Yes po.
Ito, literal to.
Opo.
Walang piyansa to.
Opo.
Pero po sir, bago po namin ibigay yan sir,
Eh, ito, hindi ako naniniwala na gagawin to ng gobyerno para manghuli ng Saka yung tiwala po ng saka tiwala po ng gobyerno, ng mamamayan sa sa B B P.
Dapat coordinated sa inyo, di ba? Oo, ang tatamaan dito mahihirap eh.
Opo, opo, tama.
Kasi pag binenta mo na ito sa kalsada, ayan o, oh, pambayad na sa kalsada.
Hindi po kami nagbebenta, sir. Yung may...
Peke.
Ito nga po yung bagong labas na enhanced new generation currency na ano, opo, halata po.
Ang kapal eh, oh, pekeng-peke eh.
Opo. Ganito po yan, sir. Yung pag kumuha po yung mag-asawa ng... Uh, naka, naka, ano
Brad, Brad, Brad. Kung talagang operation kayo, ayan o, B S P, wala silang alam oh. You have to be authorized to do this.
Opo, ganito po sasabi sa, sa akin.
Well, hindi, sa pulis ka na magpaliwanag. Iyoyo nyo to, marami pa sisirain buhay.
Mm.
Oh?
Mga lalo yung mga mahihirap yung mga nagbebenta sa kalye lang po.
Mahihirap pa tatamaan dito, sigurado ako.
Opo.
Kasi ito, pag sa bangko, mahalata ng bangkero eh.
Hmm, agad-agad po. Opo.
Hindi po, matagal na po yan, sir.
Kaya to, sa, sa kalsada to i-area.
Mga taxi, mga nagbebenta ng pares lang.
Oh, taxi. Palengke po. Saka ang good news, nung trabaho to, nag-test buy.
Palengke, sa wet market po. Yes po, opo.
Oo.
Coordinated naman po nila, Colonel po.
Oh, yun.
Meron ba L T O, sir?
Oh, sige. Dati ito lang pinipeke nyo. Oh. Pati ngayon, pera na.
Sir, matagal na po talaga ako.
Nahuli na kayo dati. Ba't kayo nakalabas?
Opo, hindi na po, hindi po, hindi, hindi na po kami talaga gumagawa. Yung lang po mag-marto. Sinasabi po namin sa sir.
Land title.
Oh, pati titulo ah. Dito ka ba ililibing? Eh, dito ka ba ibabawan? Ay, ano? Sa iba to?
Sir, pagawa niyan. Tinetesting lang po.
Sa yung dalawang loko.
Hindi, sa kanila.
Oo.
Sige, sige, ito tawa?
O, mga pogi. Oh. Saan na tayo natin dito? Oh. Giyam na giyam ka. Ha?
Gising ko lang po kanina lang po.
Ha?
Kakagising ko lang po. Bisita lang po ako dito, nakikitulog lang ako dito.
Ha?
Natulog lang ako dito. Bisita lang ako dito, Mayor.
Paraphernalia nila yan eh.
Paraphernalia kayo. Ano yan?
Sa kanila yan.
Parang boss.
Paraphernalia.
Yung pinagamitan.
Tapos na ano, may marijuana doon sa...
Dito, Mayor, meron kami, sir.
Water to.
Shooter. Cutter. Matanda na, lolo ko talaga.
Ayun, no? Eh, ebidensya.
Ayan, ayan.
Ano?
Tayo!
Halika, halika. Dalawa kayo.
Marijuana yan, no?
Yes, sir.
Sir. Ang dami niyong gamit, ah.
Colonel, Colonel, sir, Colonel.
So, ano yun, ah? Sa matanda.
May, may mas maganda pang patunay sa trash can doon, may pinagtabasan na papel ng pulis.
Sinabihan ko na kayo.
May pinagtabasan? Kaya pala.
Hmm, sa baba.
Sabi ko sa inyo, magbago na kayo. May gobyerno na sa Maynila.
Trash can. Nasa baba sa nakita ng tropa niyo.
Pati yung mga senior citizen po.
Oh, ito yung sinasabi ko sa senior citizen, eh. Oh. Kita na, oh, ngayon pa to. Naniniwala ka na.
Totoo nga, no?
Alam niyo ba sa ginagawa niyo ganito? Ang daming senior citizen na delay yung allowance nila dahil hinahanap namin yung twenty-four thousand seven hundred plus na fake na I D.
Alam niyo magkano ang halaga nun sa pera ng gobyerno? That is twelve million a month. That is one hundred twenty million ten months. That is one hundred forty-four million in one year. Ang mawawalang pera dahil peke yung mga I D. At ang nasakripisyo yung mga senior citizen dahil sa mga peking I D. Pati P W D, oh.
Meron ko yung ito.
Lumipat eh.
Nilipat mo yung city hall eh.
Kasi binulabog yung ginagawa ko.
Nabulabog sir yung recto eh.
Oh, nabulabog yung recto eh.
Pinakot. Uh,
Tingnan nyo, nahihirapang mga senior citizen. Kaya kami nagmanual nung Pasko eh. Oh, pero nalaman namin twenty-four thousand ang fake na pangalan. Biruin niya, twelve million a month yun. No? Matatapon sa parang bula. Pera ng gobyerno. O yan, ito, pakita nyo mga mukha nito sa senior citizen. No? Kulatain ng mga senior citizen ito. Pati P W D, oh.
Hindi kami sinisisi, sir.
Ah, sa kanila rin.
Hindi kami sir gumagawa, hindi kami gumagawa.
Ha?
Hindi talaga kami gumagawa.
Bar- baranggayan ang sinisisi.
Ano, pera lang.
Hindi, hindi.
Yan ang ginagawa sa kabila.
Hindi ako talaga gumagawa.
Ay, bata. Nakibatak lang kayo.
Labas mo dila mo. Oh, ikaw.
Maloko to.
Ayaw mo ilabas.
Pati ito ginagawa mo.
Kay Kuya po
Kaya nga.
Ako hindi ko, aminin ko kasi hindi ko yung gamit ng mga dati pa po yan yung sa kanya po, tawag ko po sa kanya po yan, sa customer.
Mga walang yan to. Pati benepisyo ng tao, ninanakaw.
Kaya nga eh. Ngayon, gulat ako dyan.
P W D. Yan yung pangalan niyo pa.
Last year pa po.
Tangina, pati ako. Kaya pala wala akong kas ano, no?
Kaya pat, kaya pat, hindi mo kami masisisi na maging masinop sa pera.
Ang ina nyo ah. Kaya nga eh.
Dahil nung unang panahon na bago ako naging mayor, inabuso to, pineke ng pineke yung Oh, correct.
Pinan ang eleksyon, magkano bigyan na may butas.
Binubutas pa yung ano.
Oh.
Yung binubutas.
Kaya nga sinisinop ko. Pero kahit pa paano, nirelease natin manual. Kaya lang, yung mga taong nakita, sila binigyan. Yung mga hindi nag-exist, twenty-four thousand.
Yung bo? Yung ghost. Oo.
Pat.
Oh. Yan yan, oh.
one hundred forty-four million na save natin.
Kakasya. Kakasya kami.
Ayan, oh. Ayan, patunay, oh.
Oh, orange C W.
Oh, pagsabihan na yung syudad ng ano, Calamba.
<laughs> Meron. Meron din.
Oh, meron din, oh. Pati sa syudad ng Calamba, kawawa naman yung City of Calamba, oh.
Yun, pag-video ka, bira.
Oh, sabihan nyo na rin yan, oh.
Nalipat sa Maynila.
Cesar, sure. Inform nyo yung City of Calamba. Yes.
Meron din Calamba.
Na mag-check din sila ng ano, kawawa naman yung syudad.
Makakuha rin sila I D.
Nakakaawa yung mga tunay na benepisyaryo, eh.
Lumawak na tarima, eh, no?
Oh, sa mga tao, sabihan yung tao, ha.
Yan, yan. Pakita mo, meron. Yun.
Mag-ingat sa pera. Walang iya kayo, yung mukha niyo pa, pag Ayan, oh.
Bang kinukusilyo, kinakala ko na kinakain.
Tingnan niyo, oh.
Hindi naman sa ito, ba niyo pa?
Serial number. Malamang to, pare-pareho to.
Ayun, oh, zero six.
Sa isang sheet po, Mayor, pare-pareho po.
Oh, zero six, zero six.
Isa serial number, boss.
Pare, huwag niyong pakakawalan to, ha.
Opo, opo.
Sir, grabe to. Sis- sira na ekonomiya natin, sisirain pa nito mga to.
Opo, Mayor.
Puta talaga, pare. Ihoyo niyo itong mga to. Huwag niyo, huwag niyong hayaan. Marami pa sisirain buhay yung mga yan. Kita mo yung tindahan, oh. Ayan, ayan, oh. O, anong tinda niya? Isang umbrella. Nagtinda lang siya ng ulam. Gusto lang kumita. Tapos makakuha makakuha ng peke.
Bibilhan po. Mabayaran ka niyan.
Ang dami sisirain buhay mga to. Eh, hoyo niyo lahat to, ha.
Yes, sir.
Chief, ha? Makisuyo, ha?
Yes, sir.
Tutukan niyo to, ha?
Apo. May sarili po kami mga lawyers na tumulong.
Sir, oo, sira na ekonomiya natin dahil sa pandemic. Sisirain pa nito mga to. Saka tatamaan talaga mahihirap.
Oo.
Ay, punyeta. Sige, Nyor, congrats.
Congrats, sir.
Sa B S P, congrats.
Sir.
Quezon City Police natin, nasa na?
Yung Quezon City Police, thank you, ha.
Siya na, nasa na? Picture muna kayo, halika.
Quezon City Police, thank you, ha.
Ah, sir.
Picture lang, picture.
Thank you, ha.
Ah.
Dito ka na.
Kay Colonel Ang.
Dito ka na.
Hindi, yung yung Quezon City Police Attendance daw.
Ayan po yung mga tao.
Meron? Huwag mo na ano yan, wala namang tao dyan eh.
May tao pa?
Tinitignan lang, sir. Kasi ang ano lima ang subject natin eh.
Ano yung Ay, lima ba?
Lima.
Sabedan! Mga pinagtabasan.
Oo, talaga nga.
Dami po.
Silip. Silip.
Kaya tabi muna kayo, baka magkaputukan na. Eh. Yes, yes, baba kayo. Nagkagasgas yan.
Ito pa lang, ito pa lang.
Dalawa pulis na yan.
Baka magkadisgrasyahan, bigla may, may granada, oh.
Ate, ate, wait lang kasi kasi po. Wala nang handa dito.
Dami, oh.
Daming pera. Ayan.
Pera nga namin yun.
Tunay or ano?
Fake flag.
Fake.
Fake.
Okay.
Kayo ang unang bibiktima nito.
Naku po. Barangay chairman pa naman ako, mabibiktima ako ng fake na money.
Correct. Pati yung ano, P W D, saka solo, solo parent, saka senior citizen, pinipeke nila.
Lumulusot siya sa U B Light.
Ha?
Lumulusot siya sa U B Light. May lumalabas na.
Buti na lang, magaling yung mga taga Quezon City Police.
Pang ano lang, pang dyaryo lang po. Opo.
Hey, okay, okay. Hindi yung mga suspect.
Taas po?
Oo, pinigilan nila.
Mamaya paglabas, yabang ako.
Ang daming tubig. Kawawa naman yung
Ano yan?
Sir, yung mga anak.
Isang libo. Madali naman ma... Ano eh. Madaling ma...
Sa inbox lang pabili.
Oo. Saka alam mo kagad, fake eh. Pero mag-ingat kayo, ang liit-liit na napuhunan nyo, kukunin pa nila. Peke talaga eh. Pati yung senior citizen, pati P W D.
Bottom right here, sir.
Hindi, di ba nirate na namin yung recto? Dito lumipat.
Kung bottom right to.
Pati may gabi. Hindi, pero ito kasama natin Bangko Sentral. Kaya wala silang kawala. Kasi they cannot operate without it.
Pero maganda na ano lahat, nasa kote, no?
Good for you. One problem down. Basta ingat lang kasi mahirap ang buhay. Kita niyo kayo.
Babahay ko sa inyo yung
Nadali ka na?
Apat na ulam. Diba? Apat na ulam. Iraraos mo araw-araw. Ang hiling mo, kumita. Tapos loko na nga.
Muna tayo, mga walang kinalaman dito.
Tapos, magtotrompeta lang. Ngayon, mga maraming voters yan dito.
Kaya kuya ngayon.
Basta. I'm happy for you. Gobyerno namin.
Import ko yan! Yes, ano yun? Yorme!
Eh,
Happy New Year, Yorme! Nong! Bye, Nong!
ingat kayo ha. Kaya mag-ingat kayo sa mga isang libo. Ingatan nyo lang. Ha? Hindi makakaraos din tayo. Okay. Ingat kayo.
Thank you.
Sir, congrats ha.